Good day everyone, this is Jums Motovlog. Kumusta kayong lahat, no? So andito tayo ngayon sa Bonbon Shop para magpa-maintenance ng ating Y T na panggilid natin. So magpapalit tayo ng fan belt. Meron tayong dala at hindi ko alam kung anong mga parts ang bibilhin natin. Pero by the way, uh, this is Bonbon Shop dito sa may Sandoval, Pinagbuhatan, dito sa may Pasig City. Alright, so shoutout sa inyo lahat, shoutout sa mga pupunta dito, at shoutout sa mga mekaniko. Let's go! Alright, so after a long minutes, uh, talaga namang sobrang sulit dito magpagawa. This is two hundred fifty pesos, no, panggilid. Uh, linis na yan, kasama na lahat yung uh, labor niyan. And of course, dito sa Bonbon Shop, uh, syempre, hindi basta-basta magpapalit yan kung kaya pang uh, ayusin. At depende sa'yo kung papalitan mo na. Pero syempre, uh, mag-ano tayo sa ating mekaniko kung alam naman nila yan kung ano yung ginagawa nila. And of course, tiwala tayo sa kanila. So, yun lang. So, shoutout sa inyo lahat, no? Pabalik na tayo at gastos natin dito is two hundred fifty pesos dito sa Bonbon Shop, dito sa may Sandoval Street, uh, Pinagbuhatan, no? Alright? So, once again, this is Jums Motovlog. Kumusta kayo lahat? At syempre, mag-ingat tayo palagi. And of course, pipiliin nyo yung shop na paggagawa nyo. Okay? Ride safe. And this is Jums Motovlog once again, no? Shoutout sa mga nandito at shoutout sa lahat ng ang sumusuporta kay Jums Motovlog. Alright? So dito try muna ni Kuya, hindi ko kilala, hindi ko trin tatanong yung pangalan. But anyway, uh, pagbalik natin, eh, tatanungin na natin. So, ayun. Once again, uh, Bonbon Shop nga pala dito sa may uh, Sandoval Street, Pinagbuhatan. Alright, so syempre, yung reward ni Kuya, bigyan natin ng kahit pang yosi lang. Alright, let's go!